Andito na. Ha? Tanggal na.
Ayan, meron naman tayo ang gagawin mga sir. Na tumirik. Tumirik sa baha. <laughs> Nilusong niya sa baha mga sir, kaya tumirik. Ngayon, check natin kung ano yung problema nito. Siyempre kapag once na, tin- once na nilusong mo sa baha yung motor mo, kasi sabi ni sir, ganito daw kalalim. Hmm. Ito, sobrang lalim po niyan. Sa air cleaner pa lang, naabutan niya na o nalagpas na sa air cleaner. Doon lang din naman kayo magbabasehan sa air cleaner mga sir. Kung gaano yun siya, no? Pwedeng ilusong sa baha. Pero hanggat maaari, huwag nyo nang ilusong. Kasi gastos kayo diyang malala. Eh ngayon, pinapatanggal ko nga yung upuan niya. Mayroon siyang speaker. Kasi puro na lang redondo. Ayan nga, pinagawa niya doon sa iba. Nabasa lang daw yung magneto. Eh, normal lang yung magneto na, na, na nababasa talaga yan. Kahit yung stator, kahit basahin mo yung stator, hindi po yan magkakaroon ng epekto or hindi yan magkakaroon ng ano, problema.
Baka yung ano yun eh. Makanto na yun. Basa daw yung
Kaya buksan muna natin yung uh, kanyang ano, upuan. Kasi ang gagawin natin kaagad, nalobat na rin yung kasing kanyang battery. Charge natin, tapos i-check natin yung compression.
pero okay lang yung ano yung
Compre- magko-compression test tayo. Kasi walang check engine. Lahat naman working naman lahat. Tanggalin mo natin yung kanyang sound system. At uh, huwag niyong gagayahin to mga sir. <laughs> Ginawang <laughs> ginawang jet ski yung motor kagabi.
Don't try this at home.
Madaling araw, nakapila na to dito.
Don't try this at home.
Ayan o, lakas ng ulan. Hmm. Meron tayong ano, uh, ginagawa. Tatlo yung nakapila. Tapos meron tayong overhaul. Dalawang makina.
Wala naman eh. Junk shop.
Okay, tanggalan natin yung upuan. Ayan. Wala siyang check engine kaso mahina na yung battery. Pa-start mo nga. Yan, puro tug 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 tug. Ganun na lang yung makina. Mahina na rin yung battery. Ngayon, gagawin natin, charge mo ito yung battery niya, tapos magko-compression test tayo ng ano, ng compression ng makina. Tapos, tanggalin mo yung air cleaner box niya. Or yung air cleaner element.
Hawak mo muna lang yan kung ano.
Ha?
Hindi ko ulit pa muna pala.
Ah, uh, <laughs> tagal natin, oh, basa.
Ayan. Nawakan ko siya. Makikita naman na ano, uh, basa. Kaya ibig sabihin, inabot to. Inabot ng uh, baha. Ngayon kasi kapag ka once na pinatakbo mo yung motor mo sa baha at inabot yan, kasi pagkaka-describe ni sir, hanggang dito daw eh. Eh, nalubog na yung air cleaner niya, hanggang dito yung baha. Ngayon, nakahigop na siya ng tubig. Kaya pumasok dun sa loob. Ngayon, siyempre, habang umaandar siya, nakabelo pa yung makina, nakahigop siya ng tubig. Unang-unang ma magkakaroon ng problema or maapektuhan dyan yung balbula. Babaluktot, maaaring sisigunyal, connecting rod, bumaluktot din. Kaya ngayon, gagawin natin, tanggalin natin yung spark plug. Next may spark plug. Kaya kung sakaling ano, no choice kayo mga sir, pinakamainam, huwag nyo na pong ilulusong yan. Kasi maraming ma, ano, madamay. Ginagawa niya to sa iba eh. Baka pati sa langis to. Pasok na pasok yan. Mapapagastos na naman si partner. Check natin yung kanyang ano, oil.
Tawag na tawag doon kuya.
Ayan, mukhang natin, mukhang natin seal niya na to.
Oh, ay, natawag na tawag doon. Natawag doon.
Ayan, charge mo natin yung battery. Tinanggal na rin natin yung spark plug. Ngayon, ibara mo yung daliri mo doon. Tapos tignan mo. Kapag ka nalusong, nalusong nyo sa bahay yung motor nyo mga sir, at kapag namatayan kayo, huwag nyo nang paandarin. Tanggalin nyo kagad yung spark plug, air cleaner, langis, radiator, para malinisan nyo rin kasi may tubig yan. Tapos yung uh, gear oil. Eh, ginawa na ng, ng ano, unang gumawa. Kaso sa spark plug, hindi tinanggal. Kaya ngayon, check natin. Ibara mo yung daliri mo. Tapos hawakan mo yung spark plug para makuryente ka. Mahina. Tapos kamay mo. May tubig ano. Ayan, may tubig sa daliri niya. Ibig sabihin, nakaig talaga ng ano yan, tubig. Ngayon, binubuga niya. Kaya gagawin muna natin yung mga pinaka-basic troubleshooting bago tayo mag-finalize. Kuha ka ng langis, lagyan mo ng langis dun doon para mapalitan. Lalagyan natin ng langis dun sa may pinagsuksukan ng spark plug mga sir. Para ma-check natin. Ngayon, at uh, ganoon pa rin, tayo pa rin mag-start, doon na tayo magsisimulang ano, kalasin ng makina. Malamang uh, baluktot yung balbula, lost compression. Yung mga ganun tunugan, mahina, ano yan, lost compression na. Pero gagawin mo natin yung basic para hindi naman masabi ng may-ari na minikos-mikos natin. Okay, nalagyan natin ng langis. Tapos, huwag nyo muna kagad ibabalik yung spark plug niya. Pinakamainam, pihitin mo. Ayan, pabugayin nyo.
Ayan, mapapansin nyo, parang may hangin na lumalabas. Tubig po yun. Tapos lagyan mo uli, isa pa. Tapos ganun uli yung gagawin natin. Ayan, try tayo uli. On natin, pihit ka ng preno. Ayan. Hanggang mawala yung ano, parang hangin-hangin niya. Okay, tapos ibalik mo yung ano. Ilagay mo nga yung daliri mo kung lumalakas na yung presyon. Okay, tapos i... ano, may ano pa? Puti-puti pa. Kasi nilagyan natin ng ano. Lagyan mo pa na isang beses ng ano, ng langis para sure ball. Okay, testing natin uli. Pihit. Ibara mo yung kamay mo. Okay. Okay, tapos kuha ka ng ibang spark plug. Ayan, nalagay na natin yung spark plug. Yung spark plug cap, tsaka yung ignition coil lalagay natin. Tapos testing natin paandarin. Ayan, lagay natin yung spark plug cap. Try natin paandarin. Okay, mandar na. Kaso nga lang, uusok po yan mga sir. Ayan. Tapos balik na natin yung radiator at uh, narinig na natin umandar na. Tinanggal kasi yung radiator niya mga sir. Tapos sa tambutso, makikita niyo yung tulo ng tambutso. Ayan, oh. Ilalabas niya po yan. Kaso sabay na natin yung radiator para malagyan natin ng coolant. Kasi masisira yung water pump kapag ka once na ano, pinandar natin ng ano, ng walang radiator. Masisira yung water pump. Okay, lagyan natin ng coolant. Lagyan natin yung radiator. Tapos spark plug. Nilagyan na rin natin. Take mo yung mga ano. Okay, ayan, mandar na. Basta huwag nyo nang ilulusong ng baha mga sir. Oh. Ayan, tapos painitin muna natin para makuha natin yung ano, minor niya. Siyempre, uusok ng konti yung tambutso parang kanina. Kasi nilagyan natin ng ano, ng langis. Ayan, naka-idle na siya. Yung air cleaner, palit yan. Ayan, tapos coolant. Ayan, may tumutulong tubig dun sa tambutso. Yung tambutso kasi may butas na maliit yan. Kaya pumapatak dyan. Normal lang po yan na may butas yan.
Mm-hmm, okay na. So, balik na natin yung mga ano, upuan. Tapos, i-reset na lang. Yan, goods na yan. Okay, ito na. Balik na natin yung kanyang uh, upuan mga sir, ha. Lahat-lahat na, okay na. Kaya huwag niyo nang ilulusong sa bahay yung motor niyo para hindi kayo magkaroon ng aberya. Ayan, goods na goods na.
Eh, pagkaano ko na bago bago na.